Practice shooting while in the outside. Nakita niyo yon?
Let's go!
Isang magandang umaga sa inyo mga kaangas, at ngayon ay araw ng linggo. Siyempre, rest day natin. Kailangan natin uh, siyempre magpapawis. Siyempre, ang pinakakauna-una nating gagawin ay yung ating favorite sports. Favorite sports. Mm? Favorite sports. Siyempre, para naman yung shooting natin ay maganda. Para lagi tayong sure ball. Papapawis tayo ng konti. Halika ako, samahan nyo dito sa aking uh, practice shooting while uh, basta while while in in the outside. Alright, let's come on. Kailangan hindi mawala ang ating mga gadget sa pagpapapawis. Ito ang pampa pampaganda ng shooting sa three points. Mm. three point shooting, ito ang magandang practice. Practice. At para naman practice pag ikaw ay halimbawa ay magdadakdak. Ito ang ginagamit, ito ang pinapractice. Ito. Ito ang gagamitin sa pagpapractice para gumanda ang dakdak. Let's come on! So yan mga kaangas ang ating tatabtabin. Napakadaming damong iyan tatabtabin natin para ma-practice ang ating shooting. Oh. Ayan oh. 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 So let's come on. Halika't samahan niyo ako. At ako'y magsisimula na magpatek in the house. Alright.
So yan mga kaangas, at tayo ay medyo pagod na. Pahinga na muna at uh, bukas na lang uli. Medyo malaki-laki na rin naman ang ating uh, natabas. Kaso hindi pa masyadong tapos at ah, ay pagod na eh. Ay pagod na eh. Ay pagod na eh. Ang sakit na ng aking daliri. Oh. Tagaskalyo na. Tsaka medyo masama ang lasa ko ako'y tanyo iba aking boses. Medyo may ubo akong konti eh. Kaya nga ako'y nagpapawis ng garne eh. At papakita ko sa inyo ang aking natabas. Papakita ko sa inyo. Oh, pwede na ganyan. Oh. So yan mga kaangas, tayo pahinga na muna. Pero syempre, bago tayo magpahinga, syempre, tetestingin naman natin ngayon ang ating shooting. Kaya nga tayo nagtabas ay para, para mapractice yung ating shooting, para tayo maging sure ball. Papakita ko sa inyo ang resulta ng pagtatabas. The shooting. The shooting. Nakita niyo yon? Nakita niyo yon? Nakita niyo yon? O, kitang-kita naman. Tagusok na, tagusok na. Oh, isa pat. Isa pa nga't, baka sabihin niyo tsamba.
Run.
Ayun ang epekto ng ano, na tra- ng training ng pagtatabas. Shooting.